What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Yan. Maaga po tayong uh, sumaka. At uh, graduation po ng aking uh, anak ngayon ay hindi po hindi pa kami tapos mag-ani doon. Ay pinapunta ko po muna yung ating dalawang kaibigan dito. Si Miko po at saka si Gilmar. At saka po si si Dasil. Ayan, sumama uli. Ito eh. Ayan si Dasil. Sila po mamimitas ng uh, talong po ngayon. Yan. Update ko lang po kayo sa tanim nating huling talong. Ah, nabulaklak na din po. Mm. Yan. Ay, masisira brownie. Ayan, ano kayo. Ah, mga kaisan, ito. Yan. Nabulaklak na po yung ano, kaya lang eh tinatatanggalin pa po natin at maliit. So, ay graduation po ng aking sinini po, yung panganay ko. Ay siyempre, importanteng araw mga kaisan, kailangan po tayo ay naandoon. Otoy, kayo na bahala diyan ha.
Opo.
Toy. seven thirty na mga kainsan. Yan, iniwanan ko na po si Utoy. Ay hinog na rin po ang palay ko din eh. Ayan po, naka-schedule na po yan. Lahat po ng ano natin. Tapos pagkatapos natin mag-ani doon, mag-rotor na po tayo. Tatanim ng kamote uli sa kabila. Baka po tayo gabihin na rin. Baka po sinakambal na ang ano ito, pipitas po. Pag hindi po si Utol Ace. Alin man po sa dalawa. Ayan po. Pitasin na rin po eh. Mm. Mm, yan.
Sa magulang pala ito. <laughs> Salamat, Nini.
Mga kaisan, katatapos lang po natin sa graduation ng aking anak. Pa timuna naman po kami. Mag-aano naman po si Missus Ano anong gagawin mga doon? Speaker daw po. Speaker ba nanay?
Ha?
Speaker.
Oo.
J B L ba? <laughs> Speaker po daw po, magsasalita daw po sa school. Yan. Tapos ay mamimigay din po ng ano. Yan mga ano po, laruan po ng ah, mga gamit sa school ng mga bata. Laruan ba ito, nay?
Ano yan? Ano ay? Mga gamit.
Eh, pamimigay din natin yung, yung mga gulay po.
Diretso na po kami ng Atimonan. Mga kaisan, dito na po tayo sa Atimonan. Sa Angkas ba ito? Saan ba ito? Sa taas. Tara. Ay, lahat sa taas. Yan mga kaisan, bayan ng Atimonan, ah, simbahan. Ayan po si Missus Nay. Nay. Yan. Opo, diyan po muna.
Magandang hapon po sa ating lahat. Sa ating mga guro, maraming salamat po. Magandang hapon po. Sa ating mga bisita, sa ating principal po, si Sir Danny Marihana. Na good afternoon po. At sa ating mga magulang, magandang hapon po sa ating lahat. At sa ating mga batang mag, uh, nagse-celebrate ng moving up po ngayon. Hello, kids! Siguro po yung iba ay tanda pa ako. Mga kabatch ko po nandito. Si Ma'am May po ay kabatch ko po si Ma'am May. Hello mga bata! Hi! Ako nga pala si Tita Sara. Magandang hapon sa inyo. Gutom ka na? <laughs>
Nag-soft drinks na po yan kanina.
Ako ay natutuwa po kasi nakikita ko yung mga bata sumasayaw. Nung bata po kasi ako ay parang lahat na sinalihan ko. <laughs> Nakikita po ako ng mga teachers na ito siguro lagi sa stage. Lalo na po si Sir Danny. Mula pagkabata nakikita na niya akong nasa stage. Huli po ako umapak ng stage ng Central Annex ay nung graduate po ako ng grade six. Dito rin po sa paaralang ito. At nakakatuwa po na nandito ako sa inyong harapan para magbigay ng mensahe sa ating mga bagong kabataan. Ah, nakakatuwa, kids! Um, anong pangarap niyo sa buhay paglaki niyo?
Ah, interview muna, interview.
Meron dito gusto, sino ang gusto maging teacher?
Oo, dami.
Wow! Ang daming gustong maging teacher. Sino gusto maging doktor? Sino gusto maging pulis? Wow! Very good. Lahat ng pangarap nyo, valid. Kahit anong gusto nyong maging sa buhay nyo.
Ha? Ang lagi niyong tatandaan at lagi kong sinasabi kay Ate Shane at kay Kuya Sai, kids, hindi niyo kailangan maging sobrang talino para makamit ang mga pangarap niyo.
Ay.
Baby pa kayo, hindi niyo pa naiintindihan yung sinasabi ni Tita, pero hindi niyo kailangan maging sobrang talino, kailangan niyo maging masipag mag-aral. Sino masipag mag-aral? Sino tinatamad pumasok sa school? <laughs> Tinatamad din pumasok sa school? Lahat yan mararamdaman nyo kasi mga bata pa kayo.
Ay, meron na po, sir. Meron.
Pero, nandito yung mga parents natin. Sila yung mag-guide sa inyo. At gusto ko pong i-share sa ating mga parents, meron po akong paboritong Bible verse na ito po yung dala ko simula nung magkaanak ako. Proverbs chapter twenty-two verse six. Train up a child in the way that he should go, so that when he is old, he will not depart from it. Kung anong itinuturo po natin sa mga bata, ngayon pong maliliit pa sila, madadala po nila yun hanggang paglaki nila. Yun po yung maa-adapt nila, kung ano yung nakikita nila sa araw-araw, kung ano ang itinuturo natin sa kanila, yun po yung madadala nila paglaki nila kahit wala na po tayo, yun po yung nasa isip nila hanggang paglaki nila. Yun po. Kaya sila po kasi hindi pa nila maiintindihan sa ngayon. Kasi ang mga bata, naglalaro pa lang sila ngayon. Hindi pa nila maiintindihan. Pero nandito po tayo mga magulang para po i-guide sila sa future po. Para po makamit po nila yung pangarap nila. Maraming gustong maging guro. Nakakatuwa po yun. Dahil isa pong napakahirap na trabaho ang maging isang guro. Dahil habang lumalaki po ako, nakikita ko po ang hirap ng aking tatay. Nagpupuyat sa panggagawa ng lesson plan, wala pang computer. <laughs> Nagko-compute ng grades, nagche-check ng mga test papers. Kaya kung sinong maging guro, napaka-tiyaga ninyo. At na, nakakatuwa po na marami pa rin gustong maging guro sa panahon ngayon. Ah, mga bata, sino sa inyo nagsasabi ng I love you kay na mami at saka kay daddy? Sino nagsasabi ng I love you? Lagi niyong tatandaan, lagi kayong mag-I love you kay na mami at saka kay daddy, ha? Kasi kahit anong pagod ng mga nanay at tatay natin, kapag sinabihan niyo sila ng I love you, nawawala yung pagod nila. Mm-mm. Kaya yun, gusto ko lapit kayo sa mami at daddy niyo, tapos sabihin niyo, I love you po.
Ay lumalambot kapag sinabihan niyo sila ng I love you. Ano po? Halimbawa, napagalitan kayo ni Mami at Daddy. Sabihin niyo, I love you.
Gagawin ko na yan. Gagawin na natin.
Ito yung mga
Oh, bakit? Ay, walang sad ka? Ayan. <laughs> Nakakatuwa po. Kasi ako bilang isang nanay, sobrang sarap sa pakiramdam kapag nasasabihan kayo ng mga bata ng I love you. At sa ating mga parents, lagi po natin sasabihan ng mahal kita ang mga anak natin. Madadala po nila yun hanggang paglaki nila. Yung ramdam nila na mahal niyo po sila. Yun po. Maraming maraming salamat at isa pong karangalan sa akin ang nandito ako sa inyong harapan ngayong araw. Maraming maraming salamat.
Palakpak.
Quezon Province, Atimonan Central School Annex, Atimonan two District, Atimonan, Quezon. This certificate of recognition is awarded to Sarah F. Jaballa in recognition of her deep concern to school by giving them full inspiration and guidance as guest speaker during the moving up ceremony of school year to twenty twenty-four to twenty twenty-five with the theme of Henerasyon ng Pagkakaisa, Kaagapay sa Bagong Pilipinas, given this twelfth day of April twenty twenty-five at Atimonan Central School Annex, Atimonan, Quezon. Signed by Mister Danilo M. Maligana, Principal one. Bigyan po natin ng masigabong palakpakan.
Ah, luto ni Jeff. Atimonan Quezon po ito. Gilid ng palengke. Yan, si Ate Perle. Ate Perle. Ay, hello. <laughs> Maghahalo-halo po kami din eh.
Sa kusina ni Jeff.
Kuya Jeff.
Kaya ka kain po kayo dito oh.
Luto ni, ah, luto tayo.
Gilid lang ng palengke ito, ano po?
Malapit sa bombero.
Malapit sa bom bombero, ano po? Mm. Mga kaisan, pauwi na po kami. Yeah, nadalo na po namin yung mga ibang kamag-anak po. Ay, yung iba po hindi. Kay Ninang Pipay, kay Ninong Store. Pagbalik po namin, tsaka kay Ate Abi. <laughs> Hindi na kami nakadaan sa iyo. Yan, galing po kami kay Lula Saling. Ay pinababa ko po yung dalawang bata, sabi ko magmano. Kapatid po ni Nanay Bianan.
Vote, vote si Barzaga. Pagkat
Ano to, naka, nakapag-bless kayo?
Apa.
Bless kayo at yun eh. Matatanda na eh.
Kaya sa susunod na botohan, boto si
Nakakahiya. Ay, si nanay. Tara nanay.
Ano na?
Barzaga.
Patayabas na.
Ay.
Kamusta ang lakad na eh?
Ayos naman.
Mga kaisan, bali ano po. Alas otso na po tayo nakarating. Dito sa Tayabas po, eight thirty. Tayo lang po mga kaisan ay pakabukid na madali po at ano, kakaon po ako ng talong. Nagpapitas po ulit tayo kanina. Tao po. Tayo po ba si tita, si ate? Si ano po tayo, magkumuon po tayo ng talong. Ibibigyan po natin na rin mga kahangga natin din eh.
Ano yung mga iho?
Ate, gusto mo talong?
Oo.
Kaya lang aray may para ba may mga butas-butas, pa isa-isa.
Oo.
Di yung gagayatin.
Oo.
Palalagyan ka.
Hindi pa.
Oh.
Pahinga ko lalagyan.
Si Pudbe wala dito.
Narito.
Ah.
Ay, nag-aani ah. Nagpaalis na rin uli yun.
Saan nagtatrabaho ngayon?
Doon sa Lopez.
Nasa Lopez naman.
Ay ngayon nag-aani muna.
Ay, siya nga po.
Naka. Dali, lalagyan!
Ay, ay kamayin mo na lang po, tita.
Oo.
Oh.
Gabi ka na.
Ay, upot, ako po'y kumaon. Galing pa kaming Atimonan, Quezon.
Aba.
At, um,
Kinaon ang alin.
ari pong talong eh, bibiyahe ko po yan.
Are.
Oho.
Abay, naku, pagkadami.
And, oh. Ari, bukas po uli ang pitas. Halos araw-araw po.
Iya.
Ay,
Ay, ang dami din naman yung mga, mga may butas na kaunti. Eh di, kaysa.
hindi yung ibinigay kanina. Ay, abay maiigi ah.
Ay, sinong nagbigay po? Si...
Nanay mo.
Ah, binigyan ka rin po.
Oo.
Siya nga po.
Binigyan si Pod.
Sabi ko ba't may mga talong na naka-stock diyan?
Hmm.
Ibigay na po ba lahat? Eh, masasayang po.
Ay, siya nga.
Mabubusong po. Ay, sa po yan.
Oo, tama na. At baka naman yung...
Oo.
Sige, sige.
Pili po kayo. Oo. Mabubusong po pag nabulok po ba? Iya, isa nga po. Sige po. Ay po. Inanang hining, gising ka pa ba? Nahi nga po talong. Nahi po, kayo na po ang bahala din eh. Bukas ko na lang po dadaanan nyo sa ako. Kaya lang ayan po ba may mga butas na kaunti, gagayatin lang nini. Nanang hining, gagayatin lang po. Talong po. May mga butas po ba ng kaunti?
Ay, ay,
Oo, oh, ayan po. Oo. Ang mga talong mga kainsan, hindi po yan maiwasan na may butas, na paisa-isa, kaunti, ay ibinibigay ko po yun. At uh, sa mga kapitbahay po, at tuwa naman po at gagayatin nila, tapos ay igigisa. Ay kaysa po mabulok sa bukid, ay aba, bigay po. Mga kainsan, ay ano, bahay na po. Ah, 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 wari ako hindi na makakahila ng kumot. Ah, ah, <laughs> ang pagod eh, maghapon lagari ay. Eh siyempre suportado ko po yung aking anak at asawa at siyempre ba. Ah, mga kaisan, good night na. Ah, ah, bukas naman po kailangan alas tres ay gising na tayo. Bibiyahe po. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po. Ah, para ako mamayang hinapin na saging na rin. Ah, mga kaisan, magandang uh, umaga po. Ibibiyahe ko lang po rin ating uh, mga gulay. Hmm, yan.